What is up sa inyo, mga katikos? Panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman, mga katiko. So for today's video, mga katiko, is talaga hindi ako makapaniwala, mga katiko, na dati nung first year lang ako, hindi pa ako makapagbayad ng tuition. Pero ngayon, mga katiko, this is it. This is really is it, is it na talaga, mga katiko, na 4th year na ako. At talagang malapit na tayo makatapos, mga katiko. So sabi ko nga sa inyo, magtiwala lang kayo sa sarili nyo kasi alam nyo makakaya nyo yan. At magtiwala rin kayo sa itaas, syempre. At wag na wag kayong mawawala ng pag-asa na baka hindi kayo makagraduate. Gawin nyo yung lahat. Ibigay nyo yung best nyo, mga katiko, para makagraduate tayo, no? So, good luck sa mga kaklase ko dito, mga katiko, no? Congratulations sa atin. At ayun, vlog takeover pa si Mamang A, correct? Hindi talaga ako makapaniwala, mga katiko, pero story ko lang sa inyo, mga katiko, ha. Dati nung first year pa lang ako, mga katiko, alam niyo ba, pamasahe lang yung baon ko hanggang second year, third year, mga katiko. Pero talagang ginalingan ko. Nagdiskarte talaga ako, mga katiko. Naghanap ako ng work, kaya ngayon nagwo-work na ako, mga katiko. At nagtitinda-tinda din ako ng kahit anong ipaninda, mga katiko. Ako nahihiya yung mga kaklase ko. Sabi ko, ako patindahin nyo, huwag kayong mahiya. Hindi naman yan pagnanakaw. At sa marangal naman yung pagtitinda-tinda ng kahit ano-ano, mga katiko. Basta shout out dyan sa mga kagaya ko ring student, ha, na magpatuloy lang kayo, huwag kayong mawala ng pag-asa. Alam kong kayang-kaya nyo yan. Kung nakaya ko, makakaya nyo rin. At ayun, napasarap pa yung kwentuhan natin. At andito na kami pala dito sa final na dito, no? Magpapa-enroll na kami dyan. Kapag okay na dyan, enroll na kami. At masasabi ko talaga na 4th year na kami. Yes, 4th year na talaga tayo, mga katiko. Thank you, thank you so much din sa suporta nyo. At ngayong araw pala, inaimbitahan tayo ng ating ka-fellow artist din, si Rhea. Yung president namin sa IGA or Inabuyan Group of Artists. Siya po yung president namin. At ayun, may anak na pala siya. At ngayon, bunyag. Anong binyag? Ginawakal mo man. Oy, binyag. Magtagalog ka. Ayusin mo nga yung Tagalog mo, katiko, ah. Ay, karon. Charot! So, ayan, nandito na kami ngayon, mga katiko, sa may simbahan. Ayan, oh, ayan ang mga tropa, oh. Ayan, makasama namin, oh. Yan, oh, si Jerome, oh. Ayan sila ni, ano, Ford, si Rhea, at ayan yung anak niya. Hi sa'yo, baby. Ako yung magiging ninong mo for today's video. At ayan pala yung mga ninong at ninang. At ayan, pagkatapos ng binyag, dumiretso na kami dito sa kanila Rhea, oh, na nandito kami, oh, kasama ko yung mga ninong at ninang, oh. Nagkwentuhan pa nga kami dyan, oh, pero talagang halata naman na gutom na gutom na kami. Pero syempre, patatagalin pa ba natin to, mga katiko? Syempre, attack na, correct. Nanay, kumakain na kami dyan, oh. Yan ang mga ninong at ninang. Shout out sa inyo dyan.
Oh, hi! At yun na nga, ninong na nga tayo. And the next day, mga katiko, no, galing ako ng school at ayun, napag-isipan ko na bumili na lang ng mga pagkain, no. Kasi nga nakatanggap naman tayo ng blessing. So thank you, thank you so much talaga, Film Bites, no, kay Pop Sherban, Mami Cho, at sa mga kasamahan ko sa Film Bites. At syempre kay Sir A. No, ayan, no, thank you, thank you so much talaga kasi binigyan niyo ako ng part-time job. Makakapagtrabaho ako habang nag-aaral ako. Thank you, thank you so much po sa inyo. At syempre, thank you, thank you so much din sa mga katiko natin dyan na grabe yung sumuporta. Thank you, thank you so much sa inyo para po sa inyong lahat ng ito, no. So ayan, binilang ko po yung family ko dyan. Yes, yung mga pamangkin ko kasi nga pagdating ko galing school, eh, nanghihingi talaga sila ng pasalubong. Pero sabi ko, wala pa tayo ngayon. Pero pag nagmeron na, eh bibilhan ko kayo mga pamangkin ko. Kaya nag-grind ako ng nag-grind. So thank you, thank you so much sa inyo mga ate ko na patuloy niyo pa rin akong suportahan. Mag-grind tayo para sa family natin at sa pamangkin natin. At soon makatulong din tayo sa ibang tao. No? Salamat sa panonood. Thank you!